George, siguro gwapo ka, no?
Ay, naku, Wendy, hindi ka nagkamali. Saksakan ng gwapo ni George. Kung i-rate ko siya from one to ten, nine point nine.
Ah, eh, eh, hindi naman.
Talaga?
Konti lang.
Uy, ka, masyado kang pa-humble. Ang gwapo-gwapo mo eh.
Pa, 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 pa. Pambira ito babae to. Babaeng tao. Bastos! Kala mo. Shh. Siya nga. Shh. Uy! Ano ginagawa mo dyan? Shh. Uy! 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 Ito ko! Uy! Uy! Uy!
George, may good news ako sa'yo.
Ano yun?
Good news! Nakita ko na ang recording na recording company na tumatanggap ng mga ginawa mong kanta. Oh. Oh.
Totoo na ba yan?
Totoo! Oh.
Pero mas may good news ako sa'yo. Dahil nakita ko na ang babaeng nilalaman aking mga pangarap. Ayan! Tignan mo sa bintana! Nakadungaw! <laughs> Wow!
Wow!
<laughs> Ah!
Okay ah.
Hi!
Ang swerte mo naman.
Bakit? Ba, siyempre.
Okay. Alam mo, ako rin. Nakita ko na rin ang babaeng loves ko.
O di swerte ka rin.
Ko na nga sana eh. Kaya lang, naglaho eh. Nawala. Siya yun ah. Yan!
Sino?
Yung babaeng sinasabi ko. Siya yan!
Siya ba yan?
Oo!
Wendy, halika na. Nakahanda na yung kama mo. Matulog na tayo.
Papahangin lang ako sandali.
Ah, sige, papahangin na rin ako dito.
Sigurado ka yan yon?
Oo!
O di kawayan mo?
Hiya ko eh.
Alam mo, ate, yung lalaking yun, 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 yung nakatayo sa harap natin ngayon, kilala ko yan eh.
Sino?
Ayun o, yung nakahubad.
Nakahubad?
Oo, nakahubad. Siya yung, siya yung nagdala sa'yo sa ospital. Ayun o. Teka ha, teka lang ha, teka lang. George! Punta kayo dito!
Ha?
George, halika dito!
Punta kami dyan?
Oo!
Uy, punta na tayo doon. Ano? Nahiya daw siya.
Uy! Huwag ka ganun. Hindi ako nahihiya. Tara na!
Uy, Wendy! Siya nga pala, siya si George Bustamante, yung nagdala sa'yo sa ospital.
Ay, salamat ah.
Walang anuman.
Ah, <clears throat> ako naman si Bin.
Ah, Bin! Bin, siya si Wendy. Ako naman si Jo.
Hi, Jo.
Hi!
Kamusta ka na?
Eto, kahit walang paningin, okay lang.
At least nabuhay ka. Kapiling mo yung mga mahal mo sa buhay at yung mga nagmamahal sa'yo.
Ang bait mo naman. George, siguro gwapo ka, no?
Ay, naku, Wendy! Hindi ka nagkamali! Saksakan ng gwapo ni George. Kung i-rate ko siya from one to ten, nine point nine.
Ah, eh, eh hindi naman.
Talaga?
Konti lang.
Uy, ka! Masyado kang pa-humble. Ang gwapo-gwapo mo eh.
At hindi lang yan. Milyonaryo pa.
Ay nako, sigurado ako marami kang chicks, no?
<laughs> Maraming humahabol. Kaya lang, walang makahabol kasi sobrang bilis ng sports car niya.
Uy, sports car?
Tindi!
Uy, sakay niyo naman si Wendy sa sports car niyo.
Oo.
Sige na.
Ah, teka, ah, alam mo sa totoo...
At
Joe, nakakahiya ka, ah.
Uy, hiya? Anong hiya-hiya? Wala na, di na uso yan, no?
Teka, teka, teka. Sa, sa totoo lang kasi.
At saka,
Ay,
sa totoo lang, payag yan.
Talaga?
oh, yun naman pala eh.
Payag, okay si George. Si George pa.
Sige, payag din ako. Pasyal niyo ako bukas.
bu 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 bukas?
Bukas, baka hindi pwede.
Bin, uh, Bin,
Bakit?
May concert si George eh.
Concert? Naku, mahilig ako manood ng
Oo.
Concert?
concert. Sama kami, ah.
Uh, concert? Bin, concert.
Concert? Ay, hindi pwede.
Naku, concert?
Malayo. Sa Baguio. Malayo.
Ah, tama, tama.
Oo nga, malayo nga.
Ay, hindi. Anong malayo? Tamang-tama yan. Mag-out of town tayo. Para naman makalimutan mo na yung manlolokong Austin na yan, no?
Sabagay, tama ka. Sige, sama kami.
Oo, yan, ha?
Ah, ah, Bin, Bin, Baguio, Baguio, Bin. Bin, Baguio.
Ha?
Bin, Baguio. Uh, Salim mo ko, salim mo. Bin, Baguio. Baguio!
Baguio? Hmm. Walang problema. Pumunta tayong Baguio. Tara.
Wow. Yay! Punta kami Baguio!
Punta tayong Baguio!
Baguio?
Osing!
Ay! Oh, ano?
Okay lang, okay lang, sir.
Uy, kumusta?
Uy, okay lang kami. Ay, oh, ako!
Hey! Ha?
Ano po kayo, sir, eh?
Ako ba? Ako ba may kasalanan?
Hindi ko po sinasadya.
Pambira ka! Ha?
Manager niyo, mainit na naman ang ulo.
Pasok ko!
Huwag niyo intindihin, ganun talaga yan.
You're fired! You're fired!
Ang lupit nun, ah.
Aba! Nagsalita! Pero hindi mo ako malalansi. Dahil ikaw ang may kasalanan kung bakit tayo napasubo kina Wendy!
Eh, huwag mo na ako sisihin. Kaya nga, nandito tayo para pag-usapan ng problema, di ba?
Pag-usapan? Tatlong oras na tayo dito. Hindi naman tayo nag-uusap. Wala kang ginawa kundi panoorin yan. Pwes, simula ngayon, mag-isip ka, ano ang gagawin natin?
Naisip ko na, yung mga Cartoon Boys ang makakatulong sa atin.
Kariton Boys? Paano?
Akong bahala.
Ako pa? Eh, paano nga eh?
George, sa love life mo, sa career mo, sa buhay mo, akong bahala sa'yo. Ay, for example, ito. May dala ka bang pera dyan? Na pamabayad nito kasi wala akong dala eh.
Eh, wala din ako eh! Akala ko ba ako?
Oh, relax ka lang. Didiskarte ako.
Yan! Ayop ka.
Hi. Excuse me.
Pinag-order natin dito.
Oh, baka sabihin nyo naman masyado akong presko ha. Meron lang kasi akong gustong tanungin. Sino yung mamang yun? Yung nakaputi?
Ah, yun. Yan ang manager dito. Kaya alam pre, malupit yun.
Pero, alam nyo kapatid, hindi sa pagyayabang ha. Pag ako nakatapat niyan, mawawala lupit niya.
Oh?
Hmm.
Anong ibig mong sabihin?
Halimbawa, kaya ko yung bugahan ng bil sa mukha nang hindi magagalit sa akin.
Diyan tayo magkakasubukan, pare. Tingin ko hindi mo kayang gawin yun.
<laughs> Kaya ko.
Oo. Sige nga, gawin mo nga.
Sorry ah. Hindi ko ginagawa yan kapag wala.
Sigurado ko ba talaga pare na bubuga mo ng beer sa mukha?
Mumumugin ko pa bago ibuga.
Pare, gusto mo na.
Jismil, gusto ko.
Dadagdagan ko pa ng ten mil para twenty mil, sakto. Basta pare, pag yun nagalit, talo ka.
Kapag natuwa,
talo kami.
Panalo ko.
<gasps> Call, twenty mil.
Okay.
Sino ba gusto mo doon sa dalawang yun?
Gusto ko nakamaskara, ang ganda na katawan mo.
Sir?
Oo, sige.
Mm.
Sir?
Bakit? May problema ba sa table nyo?
Ah, wala ho, wala ho. Ah, Gusto ko lang sana kayong batiin sa show nyo.
Eh bakit?
Ang ganda eh.
Naku, sample lang yan. Antayan mo pinale. Puro magaganda yan.
Kaya ako kasi nabanggit eh. Nagsishow din ako.
Nag-uubad ka rin?
Ah, hindi, hindi. Konting talent lang ho. Konting talent.
Talent? Anong talent?
Pinakamaganda ho sana kung meron kayong bote na walang laman.
Bote?
Oo.
Pare, bote.
pare
Yung walang laman. Baso.
O yan.
Yan! Okay yan, okay. Tsaka basong may laman.
Baso na may laman.
Oo.
Pare, baso na may laman.
Baso.
O yan.
Yun.
Anong gagawin mo dyan?
Ngayon, no, iinumin ko tong beer.
Oh.
Isushoot ko dyan ng walang patak.
I...
Nang walang sayang.
I... Iinumin mo, tapos isushoot mo rito, bubuga mong pashoot dito na walang tatapon.
Oo.
Ganon?
Oo.
Okay, subukan natin. Sige, sige, sige.
Ah, hindi. Ayoko.
Bakit? Bakit?
Hindi ako pumapayag kapag walang
Call! Limang libo.
lima libo. O, sige ho. Pwede, tatlong try.
Tatlong try.
Oo.
Sure! Limang libo, ha?
Pwede. Okay, lima libo.
Okay. Dito sushoot, ha?
Oo, walang sayad yan.
Walang tatapon, ha?
Wala ho.
Okay. Sige, umpisa mo na.
Game na.
Game!
Okay. Masyado malapit to eh.
Bakit? Ha?
Atras ako.
Ha?
Atras ako.
Lalayo ka pa? Eh pare, lumayo pa. Sira ulo na yata ito eh.
Panalo na tayo niyan.
Sira ulo. O sige,
Dito.
Papalaguin ko pa yung pera ko.
umpisa mo na.
Okay na ho dito ah.
Sige na.
Okay na. Panoorin niyo.
Oo, sige.
O sige, umpisa mo na.
Huwag yan nagalit, talo ka.
Uy! Dito tumama! <laughs>
Ba't tumatawa yun?
Tumawa yun. Akalain mo dito tumama. O sige, isa pa. Sige. Nakakaisa ka na, ha?
O, pangalawa ko na ho to.
O sige. Ah, pare! Ah! <laughs> Dito susut! Sa mukha ko napunta! Ah! <laughs> Pare! Pangatlo, lumapit-lapit ka naman.
Lalapit ako. O, sige.
Baka sabihin mo, inaara kita eh. Ayan ha. Yan, malapit na ha.
Ayan ko.
Shoot mo mismo rito.
Oh, balik mo.
Okay?
Sigurado na.
Tignan nyo.
Five daw.
Oh.
Oh, kayo mga
Sige, pare.
Sigurado na to.
testigo ha. Okay.
Shoot na.
Shoot!
Mm. Mm. Mm.
<laughs> Pare! Pare! Dito sinushoot! Sa mukha ko na shoot! <laughs> Talo ka!
Wala ito.
Asan yung limang libo?
Wala pala ito eh. Talo ka.
Bata! Huwag mo kong gagantsuin!
Oo.
Kundi bugbog sarado ka sa akin!
Hindi. Lima.
Asan yung limang libong panalo ko?
Oo. Kukunin ko.
Asan?
Kukunin ko lang doon, ha.
Okay, mabuti nagkakaintindihan tayo, bata!
Babalik ako. Sandali, ha.
<laughs> Ah, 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 parang sisot sa mukha ko!
Oo. Tignan mo, pare.
Tawa ng tawa. Tuwan-tuwa.
Siraon!
Binugahan ko ng beer sa mukha.
Biruin mo!
Tuwan-tuwa.
Oo nga, nakita nga namin eh.
Ayun, tawa ng tawa. Asa na?
Bayad na kayo. Bayad na kayo.
Yan, okay na yan.
Oh? Paano nangyari yun?
Ha? Ganito, oh.
Diretso lang, diretso. Ah, ah, <laughs> ilag dito ah. Uy, Bill! Ba't dito mo nilalagay yung scooter?
Yan na naman. Nakalimutan ka na naman itabi.
Ah, diretso lang. Dahan-dahan. Ah, dahan-dahan. Ah, ah. Ayan, dahan-dahan.
Mm-mm.
Oh, sasakay na tayo. Aha.
Yay!
Oh. Yan.
Okay na?
Yan.
Yay! <laughs> Convertible pala to! Ngayon lang ako nakasakay sa ganito! Wow!
Top down to. Ah.
Anong model to?
Model two thousand four.
Oo. Kinuha na namin.
Oh.
Salo naman. <laughs>
Ready na ba tayo?
Ah, uh, umpisa mo na.
O, game!
Start ko na ah.
Okay.
Oo!
Start!
Hoy! Ano yung tunog na yun? Bakit ganun?
Ah, ah, ah,
Sports car! Kargado eh.
Sports car.
<laughs>
Ha?
ah, kailan mo pinakarga?
Eh, nung pinili natin, kargado na yung makina, di ba?
Ah, <laughs> oo nga pala. Oh.
Ah.
Oh, oh, ready na. Lalabas na tayo ng gate, ha? Oh. Oh, oh. Hams, hams. Oh, kapit. Oh, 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 oh.
Ah,
Ay.
Okay.
Wow.
Yan.
Sarap talaga ng hangin. Iba talaga pag convertible, no?
Ah. Naku, lalaking butas ito. Lubak. Oh. Malubak to. Ah, George, ano ba to?
Grabe naman.
Ba't di mo reklamo to sa homeowners?
huwag mo na intindihin yun. Pagdating mo sa expressway, patag na rin yan.
Ano? Masaya ka ba pagkasama mo ako?
Ang inaalala ko lang is si Wendy. Hindi ba umaasa siya na ikakasal kayo?
Magpapakasal sa bulag, ano?
Saan na tayo?
Ah, um, Tarlac.
Ha? Tarlac? Ba't parang ang bilis naman yata natin?
Ah, siyempre, sports car. Yan ang pagkakaiba ng sports car sa ordinary car, di ba? Tsaka, walang traffic, maluwag ang kalsada.
Ah...
Baka akalain mo, ang takbo natin, one hundred point five square meter route per hour.